Tay naman, magkaibigan lang kami ni Aliyah. Matalik na magkaibigan. Bukod po dun ay wala na. Ipinagkasundo na namin kayo ni paring Arman. Ang kanyang anak na si Aliyah ang gusto kong mapangasawa mo. Pero tay, wala akong nararamdaman para kay Aliyah bukod sa pagkakaibigan. Napapag-aralan ng pag-ibig, Jiro. Mayroon na akong napupusuan. Mahal ko si Fatima. Huwag mo akong ipahiya sa matalik kong kaibigan, Jiro. Nakakahiya kay paring Arman. Hindi pa man kayo pinanganganak ni Aliyah ay naipagkasundo na namin kayo. Na kung sakaling babae at lalaki ang mga magiging anak namin ay kailangan kayo ang maging magkabiyak upang lalong mapaigting ang aming pagkakaibigan. Pero tay, si Aliyah, siya ang mapapangasawa mo. Tapos na ang usapan. Magandang araw, Boss J. Itago mo na lang ako sa pangalang Jiro. Lumaki at nagkaisip sa bayan ng Poblasyon, Davao City. Hayaan mong ibahagi ko sa inyo ang aking karanasan sa pag-ibig na nagbigay sa akin ng labis na pasakit. Ito ang aking kwento. Ito ang laman ng aking puso. Mahina akong sumisipol at nang hindi bumukas ang bintana ng bahay nila Fatima ay pumulot ako ng di kalakihang bato at saka pinukol yun at eksaktong tumama ang bato sa dingding ng kwarto ni Fatima. Pagkatapos ng ginawa ko ay umawang ng bahagya ang bintanang yari sa sawali. Pagkatapos ay sumara ulit. Maya-maya ay bumukas ang pintuan ng bahay at lumabas si Fatima bitbit ang hindi kalakihang bag. Dali-dali siyang lumabas ng bahay at pumunta sa kinaroroonan ko sa labas ng bakuran nila. Ano, Fatima? Desidido ka na ba na sumama sa akin? Baka napipilitan ka lang, ha? O baka naman ikaw ang nabibigla at napipilitan dyan. Sabihin mo lang kaagad, Jiro, para hindi na ako tuluyang sumama sa'yo hanggat maaga pa. Ha? Anong maaga? Hating gabi na kaya? Alas dose na ng gabi. Nagpapatawa ka ba? Magpapatawa ka na lang ba o itutuloy pa natin tong pagtatahanan natin? Siyempre itutuloy natin. Napagplanuhan na natin to, no? Halika na. Bago pa tayo mahuli ng magulang mo. Nag-aantay si Jomar sa kanto. Ihahatid tayo sa terminal ng bus paluwas ng Maynila.
Sa mga oras na yon ay magtatanan kami ni Fatima. Nabuo ang desisyon namin yon dahil sa hindi na mapigilang pakikipagkasundo ni tatay na maikasal ako sa anak ng kaibigan niya. Boss Jay, ikaklaro ko lang, hindi kami nabibilang sa mga kapatid nating Muslim. Sadya lang sagrado para kay tatay ang pangakong binitawan nila ng kanyang kaibigan sa isa't isa. Na pagdating ng takdang panahon, ay kailangang mapangasawa ko ang anak na babae ni Tatay Arman. Tatay Arman, dahil hindi na iba sa akin si Aliyah. At hindi na rin iba si Aliyah sa amin. Para na kaming mga anak kung ituring ng pamilya ng isa't isa. Si Aliyah, kababata ko siya. Matalik kong kaibigan. Sa katunayan ay hindi iilang beses na ipinagtanggol ko siya sa mga nambubuli sa kanya, lalo na sa eskwelahan. Si Aliyah kasi ay masasabi kong mahinang nilalang. Mababaw ang luha. Tahimik at sobrang bait kaya kadalasan ay kinakaya lang, lalo na ng mga kaklase niyang mga lalaki. Maganda si Aliyah at habang lumalaon, habang nagdadalaga ang kaibigan ko ay lalong tumitingkad ang kanyang kagandahan. Tipikal na simpleng babae. Ngunit malakas ang dating. Kaya lang ay wala akong nararamdaman sa kanya bukod sa pagiging kuya o isang matalik na kaibigan lang. At ng mga panahon na yon ay iisa lang ang laman ng aking puso. Si Fatima, ang aking kasintahan. Lakas loob na niyaya ko si Fatima at lumuwas kami ng Maynila. Kahit wala naman kaming ideya kung anong buhay ang aming papasukin. Basta ang alam, ang alam lang namin ay kailangan naming magpakalayo-layo sa aming probinsya. Kung hindi ay tuluyang matatapos ang aming relasyon at maipapakasal ako sa taong hindi ko naman mahal. Dito tayo titira? Seryoso ka ba? O bakit? May problema ba? Zero naman eh. Mas malaki pa ang kulungan ng baboy namin dito. Bukod sa maliit eh, ang init pa. Wala man lang bintana oh.
Pasensya ka na muna, mahal. Ito na kasi ang pinakamurang maupahan sa lugar na ito. Hayaan mo bukas na bukas ay hahanap ako ng trabaho. Ay sasama daw ako ni Gardo, yung pinsan ni Jomar. Pupunta kami sa bayan at ipapasok niya ako dun bilang kargador sa palengke. Kapag nakasweldo ay lilipat tayo sa mas maluwag na paupahan. Siguraduhin mo lang, Jiro. Hindi ako makakatagal sa masikip na bahay na ito. Hindi ko nga alam kung makakatulog ako ngayong gabi. Ang sikip at ang init. Hayaan mo na. Pansamantala lang naman ang ganito. Nasadlak kami ni Fatima sa isang barangay sa Maynila. Masikip ang bawat eskinita hanggang makarating sa bahay paupahan ng magulang ni Gardo. Ang pansamantala ay naging isang buwan at isang taon. Napako ang pangako ko kay Fatima na ililipat ko siya ng mas malaking bahay. Noon ko lang napagtanto kung gaano kahirap ang buhay na pinasok ko. Ang isang araw na kinikita ko bilang kargador sa palengke ay sakto lang para ipambili ng bigas at ulam para sa isang araw na pagkain. At ang sobra ay itinatabi at eksakto lang para ipambayad sa upa ng bahay. Sadyang napakahirap na ang buhay sa isang lugar na hindi mo kinalakhan at malayo sa magulang. At batid ko na sa maikling panahon ng pagsasama namin ni Fatima ay nararamdaman ko na ang pagsisisi na kung bakit pa siya pumayag na sumama sa akin. Oh, sa letrang I, batang bata, disisiete. Bingo! Bumingo din sa wakas. <laughs> Ang malas naman. Huling barya ko na to. Tapos ay hindi pa tumama. Ganyan talaga, Fatima. Abay, bumawi na lang sa susunod. Malay mo naman. Bukas ay swertihin ka na. Isang hapon yon, pag-uwi ko galing sa maghapong pagtatrabaho sa palengke ay nadaanan ko si Fatima sa nag-uumpukang naglalaro ng sugal. Ilang hakbang iyon mula sa aming bahay. Pagpasok ko sa amin at nang buksan ko ang kaldero, ay wala akong nadatnan kahit isang butil na kanin. Wala naman kaming kakainin sa hapong iyon. Pasensya ka na. Nalibang ako sa bingguhan eh. Hindi ko namalayan ang oras. Eh, kumain ka na ba?
Tanong ba yan o nagpapatawa ka? Galing ako ng trabaho. At syempre uuwi ako dahil may bahay ako. At may asawa na mag-aasikaso ng kakainin ko. Pero Fatima naman, ano ba ang ginagawa mo sa maghapon ha? Humingi na nga ng pasensya, di ba? Eh sana libang ako sa paglalaro ng bingo. Teka, magsasaing muna ako. Ah, may dala ka bang bigas? Ano? Eh, bakit ako ang hahanapan mo ng bigas? Di ba nasa iyo ang kinita ko kahapon? Eh, sa natalo sa bingo? Fatima naman, mas inuna mo pa ang bingo kaysa sa pagluluto? At kung yung pambili ng kakainin natin, hindi ko yun pinupulot lang sa palengke. Halos sumuka ako ng dugo sa maghapong pagbubuhat. Tapos ay ipapatalo mo lang sa sugal? Sumbat ba yan, Jiro? Dahil sa hindi ako nakapagluto ng kakainin mo ngayong hapon ay sinusumbutan mo na ako ngayon? Eh sa nakakainip sa pesteng pamamahay na to? Anong gusto mong gawin ko, ha? Magkulong sa napakaliit na bahay na to hanggang mabulok ako? Jiro naman! Noong bago mo ako itanan ay hindi ang ganitong buhay ang ipinangako mo sa akin. Eh kung alam ko lang na ganitong buhay lang ipaparanas mo sa akin ay hindi na sana ako sumama sa'yo. Napakamot na lang ako ng ulo at napakunot noo na tinitigan si Fatima. Pagkatapos ay lumabas ako ng bahay dahil kung hindi ko gagawin yun ay malamang na hindi ko na mapipigilan ng sarili ko na sagutin siya. At hahaba lang ang pagtatalo. Hindi isang beses lang nangyari ang ganoong senaryo sa amin ni Fatima. Madalas na kaming nagtatalo. Isang beses ay naabutan kong nakikipagtalo si Fatima sa isang may edad na babae. Naniningil pala ito ng pahulugang pabango at make-up na kinuha niya. Napilitan akong bayaran yon upang hindi na humaba ang usapan nila. May mga sinalihan din palang paluwagan at pautang na may tubo ang kinakasama ko. At ginagamit niya ang pera sa pagbili ng ilang gamit sa bahay at mga luho sa katawan. Kaya pala halos wala na kaming makain kung hindi pa mangungutang sa tindahan. Nagdoble kayod ako, Boss J. Bukod sa pagiging kargador sa palengke ay umi-extra pa ako sa gabi sa katayan ng baboy sa malapit na slaughterhouse sa bayan. Kailangan ko ang ekstrang kita para masuportahan ang mga pangangailangan namin sa bahay. At dahil lubog na kami sa utang. At dito ko na pala madidiskubre ang kataksilan ni Fatima sa akin.
Dahil gabi na ako nagtatrabaho sa slaughterhouse ay halos inuumaga na ako ng uwi. Isang araw ay mas napaaga kaysa sa inaasahang oras ang pag-uwi ko dahil kakaunting baboy lang ang kakatay noon at maaga itong natapos. Pag-uwi ko ng bahay ng madaling araw na yon, nakakapagtakang may isang pares ng tsinelas sa harap ng pintuan. Hindi ito pamilyar. Hindi yun sa akin. At malamang na hindi rin yun ang tsinelas ni Fatima. Ipinagsawalang bahala ko na lang yon at inisip na lang na baka may nakaiwan lang nito doon. May sarili akong susi kaya nabuksan ko ang pintuan. At tumambad sa akin ang kataksilan ni Fatima. Hindi lang ako ang nagulat. Maging silang dalawa ng kalaguyo niya ay napabalikwas ng bangon. Hinila ni Fatima ang kumot at mabilis na itinakip sa hubad niyang katawan. Ang lalaki ay dali-daling lumabas ng bahay, pagkahablot ng mga damit na nakakalat sa sahig. Hindi ko nagawang kumilos o magsalita man lang. Sa sobrang gulat na may kahalong panlulumo ay natulala na lang ako. Jiro, magpapaliwanag ako. Kailan pa to? Simula pa nung una ay nagpaparamdam sa akin si Gardo. Hindi ko lang pinapansin dahil dahil mahal kita, Jiro. Ibig ba sabihin ay eh, hindi mo na ako mahal ngayon? Napakahirap ng buhay na pinaparanas mo sa akin simula pa nang lumuwas tayo at manirahan dito. Hindi ito ang pangarap kong buhay, Jiro. Akala ko kapag sumama ako sa iyo ay magkakaroon ako ng maayos na buhay. Maayos na bahay. Magagarang damit at... Ang tanong ko, ang sagutin mo. Hindi mo na ba ako mahal? Hindi ako kayang buhayin ang pagmamahal ko sa iyo, Jiro. Hindi kayang gamutin ng pagmamahal ang kumakalam kong tiyan. At hindi mabibigay ng pagmamahal ang mga pinapangarap kong mga bagay. Makakabili ba ng magagarang damit at sapatos ang pagmamahal na sinasabi mo? At ito, itong hikaw at kwintas na nasa leeg ko. Itong relo na nasa braso ko. Galing lahat ito kay Gardo. Kaya niyang ibigay sa akin ang mga gusto ko.
Boss J, hindi ko na pinakinggan pa ang mga sinabi ni Fatima. Naririnig ko man ang kanyang boses ng oras na yon ay wala na akong naiintindihan pa. At hindi ko na kailangang intindihin pa ang mga baluktot niyang mga pahayag. Kasi kahit ano pa man ang paliwanag na sabihin pa niya ay iisa lang ang kanyang pinupunto. Na hindi sapat sa kanya ang pagmamahal lang, kundi mas mahalaga ang kung anong material na bagay ang kaya kong ibigay. Naghiwalay kami ni Fatima. Umuwi ako ng Davao. At siya ay nata- nanatili sa Maynila at nakisama kay Gardo. Sa aking pag-uwi ay baon ko ang sakit ng pangyayaring ginawa ni Fatima. Muli akong tinanggap ng aking mga magulang. Nung una ay sobrang galit at pangungutya ang pinaranas sa akin ng aking ama. Ang pagsuway ko sa kanyang batas ay tila isang karma na bumalik lang sa akin. Pero kinalaunan ay naging maayos din ang lahat sa amin ni tatay. Inamin ko naman na nagkamali ako at naging aral sa akin ang pagkakamaling iyon. Makalipas ng ilang taon, nakipagmabutihan ako kay Aliyah, ang aking kababata. Sa paglipas pala ng mga panahon ay pinanatili niyang malinis ang kanyang pagiging babae. Ni hindi siya nagkaroon ng nobyo. Noon pa man pala ay may pagtatangi na siya sa akin. Pero nirerespeto niya ang aming pagkakaibigan. At nirerespeto niya ang katotohanan na mayroon na akong kasintahan. Hindi mahirap mahalin si Aliyah. Napakatanga ko lang talaga nung panahon na yon at hindi ko nakita ang wagas at purong pag-ibig na nasa tabi ko lang noon. Napakatanga ko na nagpatianod ako sa nararamdaman kong pagmamahal kay Fatima na isa lamang palang tanso at hindi tunay. Ngayon ay nagkaroon na ng katuparan ang pangako ni tatay sa kanyang matalik na kaibigan. Itinakda ang kasal namin ni Aliyah at bukod kay tatay at tatay Arman, walang pinakamaligayang lalaki sa balat ng lupa, kundi ako. Hanggang dito na lang, Boss J. More power sa'yo. Maraming salamat. And God bless.
Napakapalad mo, Jiro. Dahil sa kabila ng sobrang sakit na iyong sinapit sa una mong minahal ay nasa panig mo pa rin ang tadhana. Dahil ibinalik ka nito sa totoong tao na nagmamahal sa'yo. At napakaswerte mo dahil sa iyong pagbabalik ay tila nag-aantay siya sa iyo. Nabigo ka man sa unang pag-ibig at sa buhay na iyong kinasadlakan sa Maynila ay masasabi kong hindi ka pinabayaan ng Diyos na masadlak at mapako sa isang taong walang pagpapahalaga sa tunay na kahulugan ng pagmamahal. Walang anumang tali na nag-ugnay sa inyo ni Fatima, kundi ang pagmamahal mo lang na buong puso mong ibinigay sa kanya pero hindi niya binigyan ng halaga. Isang aral ang naging karanasan mo at ito'y magiging bahagi na lang ng nakaraan. Balikan man ang isip mo ay maaaring hindi mo na maramdaman pa ang kahit pinakamaliit na sakit dahil pilat na lang ito na natuyo na dyan sa puso mo. Ang mahalaga ay ang ngayon. May maayos kang love life at sigurado na magbubunga kayo ng maraming supling. Binabati ko kayo, Jiro at Aliyah. Maraming salamat sa ibinahagi mong kwento, Jiro. More power and God bless.